Nakakapagod, no? Ikaw yung tipo ng tao na magaling magpasaya ng iba. Ikaw yung tipo ng tao na nandyan kapag may problema yung ibang tao. Ikaw yung takbuhan nila kapag may kailangan sila, kapag may problema sila. Lagi kang may time para sa kanila. Kahit na meron kang dapat gawin, meron kang dapat unahin, pero mas uunahin mo pa din sila. Ikaw yung tipo ng taong palaging nakangiti. Ikaw yung tipo ng tao na mapagkakamalan nilang never nagkaroon ng problema. Ikaw yung tipo ng tao na akala nila never nagkaroon ng struggle sa buhay. You are always there. You are always there when needed. Pinapagaan mo yung kalooban ng ibang tao. Nandyan ka para i-comfort sila. Nandyan ka para sabihin sa kanila na okay lang yan. Nandyan ka para laging ipaalala sa kanila na kaya mo yan. Pero ikaw din yung tipo ng tao na walang ibang gagawa ng mga ganong bagay na ginagawa mo sa kanila para sa'yo. Walang nagtatanong sa'yo kung okay ka pa ba. Walang magsasabi sa'yo na kamusta ka na. Walang magsasabi sa'yo na ano ba problema. Ginagawa mo lang yun mag-isa. Kasi nga akala nila, you are always happy. You are always okay. Pero hindi. Sa likod ng mga magagandang ngiti, sa likod ng mga magagandang paghalakhak, pagtawa, pagbibigay ng advice, naiwan ka sa sariling mundo mo ng mag-isa. Sa madilim na kwarto na wala kang malapitan, walang liwanag na nakikita. Araw-araw nagsusuot ka ng peking maskara na nakangiti. Pero sa likod ng maskara na yon may luhang tumutulo. Isang ikaw na humihingi ng tulong pero walang lumalapit sa'yo. Wala kang malapitan. Ikaw lang sumasagot sa lahat ng tanong mo sa buhay. Ikaw lang mag-isa nagko-comfort sa sarili mo. Minsan pa nga may mga times na bakit ganun hindi mo magawa. Nagagawa mo magpasaya ng iba pero sa sarili mo hindi mo kaya. Oo, di ba? Ikaw tong taong to. Ikaw tong taong to na sa kabila ng lahat na nakakalinlang mong ngiti, may lungkot na nakatago sa puso mo. <laughs> Ang hirap. Parang ang sakit. Ayaw nating iparanas sa kanila yon na kahit mayroon tayong sariling problemang nilalabanan, mas pinipili pa rin nating i-comfort sila pag sila'y nakakaramdam ng kalungkutan, no? Ayaw nating maramdaman nila yung nararamdaman nating kalungkutan. Kasi alam natin yung sakit. Alam natin na kapag sila'y nakaranas noon, baka hindi nila kayanin. Kaya nga tayo nandito ngayon eh. Pero bilib ako sa mga kagaya nyo. Sa mga kagaya natin. Na kahit ganun kabigat, nakukuha nyo pa rin tumayo, nakukuha nyo pa rin gumising sa umaga, nakukuha nyo pa rin ngumiti, nakukuha nyo pa rin labanan yung bigat na nararamdaman nyo sa puso nyo. Nakakalungkot sa totoo lang na makarating sa gantong klase ng posisyon na you are always there for them when they need you. Pero pag ikaw na may kailangan, wala na. Wala na makikinig sa'yo. There's no more shoulder to cry on. Mag-isa ka na lang ulit. Nararanasan mo ba to? Ganito ka din ba? Gusto kong malaman mo na ang video na to hindi para i-remind sa'yo na nag-iisa ka. Gusto kong malaman mo na kaya ko ginawa tong video na to dahil alam ko marami makaka-relate dito na hindi ka nag-iisa. At gusto kong malaman mo kahit wala mang nagsasabi sa'yo nito, proud na proud ako sa'yo.
Sobrang saludo ko sa ginagawa mo. Hindi mo man to marinig sa magulang mo, sa mga kaibigan mo, sa partner mo, alam ko yung hirap na pinagdadaanan mo. Kahit anong mangyari, huwag kang susuko. Alam ko there are times na parang ayaw na natin, bitaw na tayo, ayoko na, hindi ko na kaya. Pero meron pa rin dyan sa puso mo, di ba, na pinupush ka pa rin na sige, laban pa rin. Huwag mong hayaang mamatay yung apoy na yun. Kasi naniniwala ako na one day magiging okay din ang lahat. One day, meron din tao makaka-appreciate sa atin. One day, dadating din yung time na kapag tayo naman yung nangangailangan ng comfort, kahit hindi natin hanapin sa ibang tao, may taong kusang lalapit para sa atin. Dadating yung taong yun sa tamang oras at sa tamang panahon. Uulitin ko, wala mang nagsasabi sa'yo nito pero proud na proud ako sa'yo, ha? Huwag kang mapapagod magbigay ng ngiti sa ibang tao, ha? Huwag kang mapagod pasiyahin sila. I know you have the purest heart, the most genuine heart. Dadating din yung time na mahanap mo yung taong mag-aalaga niyang puso mo. Nakuha mo? Ilan dito sa mga nanonood na to yung mga nakarelate sa video na to? Comment nga kayo dito. Kahit anong mangyari, laban lang ha. Let's go and peace out.